Bakit ganito na tayo? Hindi ko maintindihan kung paano tayo napunta dito. Nung una, ang saya-saya, pero ngayon parang nawawala na tayo sa tamang direksyon. Para bang paulit-ulit lang tayo at hindi ko na alam kung saan tayo pupunta. Anong nangyari sa relasyon natin? Dati, ang dali lang magkasundo, pero ngayon, parang nawala na yung koneksyon. Saan ba tayo nagkamali? Tila ba nalimutan na natin kung ano tayo noon? Mayroon pa bang chance para sa atin? May pag-asa pa ba tayo? Kahit ganito na, naiisip ko pa rin na baka may chance pa tayong magkaayos. Pero sa totoo lang, hindi ko rin alam kung huli na ba. Nawala ba ang lahat ng pag-asa? Tapos na ba? Baka nga wala na talagang pag-asa, pero sa loob ko, may konting liwanag pa. Siguro, hindi pa rin lahat ay nawawala, baka may parte pa ng pag-asa na natira. Bakit parang hindi na tayo pareho? Anong nangyari sa atin? Nung dati sobrang connected tayo, pero ngayon parang hindi na tayo magkaintindihan. Parang may nawala na sa atin at hindi ko alam kung anong nangyari. Pwede pa ba tayong magkaayos? Pwede pa bang maayos ang lahat ng ito? Kahit parang mahirap na, may konting pag-asa pa naman. Hindi ko lang alam kung kaya pa natin makahanap ng solusyon pagkatapos ng lahat ng nangyari. May dahilan pa ba para magpatuloy tayo? May dahilan pa ba para magpatuloy? Lahat ng nangyari, iniisip ko kung may sapat pa bang dahilan para magstay tayo o kailangan na bang tapusin. Pero baka may natitirang dahilan pa na hindi natin nakikita.